Ba't ilang araw ba need ang kasal? Ayan, bago ko sagutin yan, ay, ito talagang filter sa TikTok ko, pati tong nunal ko, oh, nawawala ah. <laughs> Antindi mo, oh. Manong ito na lang pala kang karag ang nawala, ano. Oh. Ayan, halatang halata ang ating filter. Pagka talaga dito ko sa TikTok ng video, automatic yan, may filter, ano. O, ayan, sagutin ko na. Ba't ilang araw ba need ang kasal? Ah, dito talaga, akala ko dati, ang pag nagpakasal, 3 days lang. Pero hindi pala. Kasi dati kasi attend lang ako na attend pag may nag invite, ganun, 2 days o 1 day, ganun. Kaya akala ko 3 days lang talaga kasalan. Ang kadalasan pala talaga, 4 na araw, mga kapanay. Ang unang araw ay Mehndi night ng babae, ganun. Sa side ng babae, Mehndi night. Pagka ang babae, ang Mehndi night ng babae, hindi pumupunta ang groom, ha? Hindi sila magkikita. Pamilya lang ng groom, mga sister, ganun, ang pupunta sa side ng babae, ha? Tapos, yung ikalawang araw naman ay yung Mehndi ng side ng lalaki. Pag naman sa side ng lalaki, yung babae naman na ikakasal, hindi pupunta sa bahay ng lalaki, ha? Ang pamilya lang at mga kamag-anak ang pupunta sa side ng lalaki para mag-celebrate ng Mehndi. Pangalawang araw yon. Ang pangatlong araw naman ng kasal ay yung tinatawag nila na barat. At saka, sabay na yung barat at nika. Tapos, pagkatapos ng nika, yun na yung pagpirmahan ng kasal, eh, ano, mga kapanay, na may witness, doon na matutulog si babae sa lalaki. Sa pangatlong araw, makikita nyo yan, hindi pa sila masyadong sweet. Hindi, ilang pa sila sa isa't isa. Kasi kadalasan dito, arranged marriage, ano. Kaya sa nagsasabi, bakit, madam, may something gano'n na yung ikinasal, parang may pagtingin na sila sa isa't isa, parang hindi arranged marriage, gano'n, parang love nila. Hindi! Yung ipinakita ko sa inyong video, pamangkin ni Adeel yun. Arranged marriage yun. Nung pangatlong araw ng kasal, yung nakita nyo kasi ay pang-apat na araw na nakasal. Yung pangatlong araw kasi, dun na matutulog si babae sa lalaki. Kaya kung mapapansin nyo, yung pang-apat na araw ng kasal na, masaya na sila ba? <laughs> Kumbaga, kinikilig-kilig na sila sa isa't isa, ganun. Nagbibiruan na sila, ganyan. Eh, siguro kasi nung pangatlong araw ng gabi, ay siguro eh nagtumbling-tumbling na sila sa bahay, di ba? Kaya nung pang-apat, kinabukasan, yung pang-apat na araw naman ay tinatawag nila na walima. Yun, yung farewell. Ay, sandali lang pala. Yung pangatlong araw ng kasal pala, ano? Ay, paliwanag ko pala. Yung unang araw, sa side ng babae, ang mehndi, ang gagastos, babae. Tandaan nyo, ha? Yung pangalawang araw, sa side ng lalaki, ang gagastos, lalaki. Yung pangatlong araw, barat plus nika, ang gagastos niyan, ang magpapakain sa mga tao, babae. Side ng babae, ha? Ang pang-apat na araw, yung tinatawag na walima, yung farewell party, ganun. Ito yung unang gabi nila bilang mag-asawa na sila yung pangungunahan nila yung ano ba sa mga bisita, ganun. Basta ganun, yung farewell party, ganun. <laughs> Ayan, yung pang-apat na Na araw ng kasal, ang lalaki naman ang magpapakain sa lahat ng mga bisita. Kumbaga, gastos naman ng side ng lalaki, ha? Ayun, mga kapanay, ha? Kaya sabi ko nga sa inyo, pag ang magpakasal dito, babae man o lalaki, parehong magastos, mga kapanay. O, ayun nga, kaya nung nakita niyo yung video kasi, pang-apat na araw na yun, walima na yun, yung farewell na yun. Kaya sweet na sila ba? Pero noong pangatlong araw yun, di man magtinginan yun. <laughs> Nung third day ng kasal, hindi pa nagtatabi, ganun, hindi pa umuwi sa bahay ng lalaki babae. Hindi man nagtitinginan yun, madalang na madalang. Yung ano, yung halos nakayuko na nakayuko yung babae, pati lalaki naiilang tumingin sa babae. Pero nung pang-apat na araw, tuwan-tuwa ako, kinikilig ako. Hindi niyo man naririnig yung kilig ko. Eh, eh, sabi ko. <laughs> Tuwan-tuwa naman sa akin yung mga kapatid ni Adeel. Ay binibiro nga ako kasi nga sabi ko, eh masyala ka ako. Sabi ko, love na love nila si Atisa, masyala. Sabi nila, alhamdulillah. Tapos binibiro ako ng mga kapatid ni Adeel, you miss Adeel, you miss Adeel. Sabi ko, hindi. Sabi ko, <laughs> eh alam niyo naman ako, pagka ako natutuwa, tawa ako ng tawa, nangahampas ako. Masama akong ano, natutuwa, hampas ako ng hampas sa braso ng hipag kong ganyan. Hindi, kako, sigurado yun ay lamog ang katawan lupa no. <laughs> Sigurado yung panay pasa yun. Eh, yun ang napapala niya. <laughs> Pinakikilig nila ako eh. O, ayun lang, asa na naintindihan nyo na sa nagsasabi na nag-uusap na yan kasi ganyan na sila. Hindi. Bago ang kasal, hindi nag-uusap yun. Alam ko kasi si babae, yung pamangkin ni Adeel, alang cellphone yun. Alang cellphone yun, mga kapanay, kaya hindi sila makakapag-usap. At hindi rin pwedeng lumabas yun para mag-date. Hindi rin uso dito yun, lalo na sa village sila. Hindi uso dito yun. Meron mang gumagawa nun, madalang lang. Yung nakikipag-date yung mga nasa university lang. Pero madalang yun, mga kapanay, lalo na sa village. Ay hindi. Kaya yun nagsasabi na matagal na yan, na may gusto sa isa't isa, ganito, ganyan. Hindi. Arranged marriage talaga yun na nagkataon lang na pagkatapos nilang ano magkausap nung ikatlong gabi ng kasal, ay ayun, kinabukasan, masaya na sila ba? <laughs> Baka naglaro sila na it kurikit ng gabi, di ba? O, alam niyo na, o, bye-bye!